Hello guys! Ah, tayo ay uuwi at magpapatid tayo papuntang bayan. At ang bayang ito ay ang unang bayan ng Pangasinan, Infanta, Pangasinan. Ayan guys. Ah, kaya tayo nagpatid ay dahil hindi naman tayo hihintuan ng Victory Liner. Kaya punta tayo ng bayan at doon tayo mag-abang ng Victory papuntang terminal. Ayan. Ang ganda na ng bayan ng Infanta. Ayan. Ayan guys, oh. Ah, time check tayo, ten o'clock ng gabi, pero parang Maynila na rin. Napakasaya ng mga tao. At ang dami ng mga establishmento. Ayan. Ah, may mga twenty-four hours gaya nitong seven eleven. Ayan guys. Ah, magandang tambayan sa plaza. Ayan oh. Marami pa ring tao, ten o'clock guys. Ayan. At syempre, ah, naghahanda sila ah, dahil nalalapit na ang kapistahan ng Infanta. Ayan. Ayan guys, hinahanda na nila. Masaya rito guys.
Saan niya? Oh, sige, sige.